Ayan guys, oh, ang lalaki na. twenty-five days. May ten days pa, sigurado mabebenta na to. Hmm. Ang lalaki na oh. Nasa ano na to, one point one point five siguro ang kilo niya. Kilo nila. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may muta na pala, di ba? Lima na yung naka-steady na electric fan, no?